Magandang araw sa inyo, mga batang Pilipino. Ngayong araw ay may isa akong napakagandang kwento na gustong ibahagi sa inyo. Ito ay tungkol sa dalawang magkaibigan na minsang hindi magkasundo, ngunit natutong magpatawad at magtulungan. Handa na ba kayong manood at makinig? Tara, simulan na natin ang kwento ng bahaghari. Isang araw sa isang malayong bayan, mayroong magkaibigan. Ito ay sina Araw at Ulap. Si Araw ay mainit, masigla at mahalaga para sa mga tao, halaman at mga hayop. Malaking tulong siya para sa mga magsasaka. Samantalang si Ulap naman, madilim, malungkutin. Tinatakpan niya si Araw at madalas ay nagdadala ng ulan. Napakaraming ulan. At nalulungkot ang mga tao pag siya ay nakikita. Madalas pa nga ay nagdarasal sila. Panginoon, sana po ay mawala na ang madilim na ulap na ito at wag nang magdala ng ulan. Sana po lagi na lang maaraw. Napansin ni Ulap na para bang umiiwas sa kanya ang mga tao. Nalulungkot sila sa tuwing siya ang nakikita at tuwing si Araw ang lumalabas, natutuwa naman ang lahat. Kaya minsan, sabi ni Ulap kay Araw, "Bakit ganon, Araw? Ikaw lang ang gusto nila." Sa totoo lang, naiinggit ako. Kapag nakikita ka nila, nag-aalay pa sila ng mga damit para sa'yo. Minsan pa nga, naglalabas sila ng mga gulay o isda para sa'yo. Kahit mga sinasampay lang naman yon para patuyuin sa araw. Samantalang ako, dagdag ni Ulap, ang mga alay na iyon ay itinatago ng mga tao kapag ako na ang dumarating, na para bang wala akong halaga sa kanila. Ngumiti si Araw at medyo mayabang na sumagot. Siyempre ako lang ang gusto nila. Ako ang nagbibigay ng liwanag at init. Ako ang kailangan ng katawan nila para magkaroon ng sigla. Ako rin ang nagbibigay buhay sa mga halaman. At yung mga damit, gulay at isda, ako ang nagpapatuyo niyan. Kaya ako ang gusto nila. Sa totoo lang, hindi ka nila kailangan dahil nandito naman ako. Nalungkot si Ulap sa kanyang narinig. Naniwala siya sa mga sinabi ni Araw. Kaya ang naisip niya, kung ganon, hindi na lang ako magpapakita. Hindi na lang ako lalabas dito sa likod ng bundok dahil hindi naman nila ako kailangan. Lagi na lang si Araw ang gusto nila. Hindi nila ako gusto. E di, hindi ko rin sila gusto.
Ngunit ang ginawa ni Ulap ay nagdulot ng hindi magandang bunga. Makalipas ang ilang araw, linggo at mga buwan, ang mga ilog, lawa, sapa, at maging ang mga balon ay tuluyan ng natuyo. Wala ng tubig. Ang mga pananim ay unti-unting nalanta. Ang mga hayop ay unti-unting namamatay dahil walang tubig. Ang mga tao ay wala na ring magamit na tubig. Hindi na sila makapagluto, hindi makapaglinis, at hindi makaligo. Nagkaroon pa sila ng mga sakit sa balat dahil sa sobrang dumi at init. Nakita ito ni Araw. Kahit nandoon siya, hindi na masaya ang mga tao. Agad niyang naisip si Ulap at naalala ang mga salitang sinabi niya noon. Sa totoo lang, Ulap, hindi ka nila kailangan dahil nandito naman ako. Napagtanto ni Araw na mali pala siya. Ang pagkawala ni Ulap ay nagdulot ng matinding problema dahil ang tubig na ibinibigay ng ulap ay kasing halaga rin ng liwanag na ibinibigay niya. Agad niyang pinuntahan si Ulap at humingi ng tawad. Sabi ni Araw, "Ulap, patawarin mo ko. Kailangan ka pala ng mga tao." Sagot ni Ulap, "Talaga, Araw?" At agad siyang lumabas. Muling nagpakita sa mga tao, umiyak siya nang makita ang nangyari sa mga tao, hayop at kapaligiran, at nang makita siya ng mga tao, natuwa sila. "Nandito na ulit si Ulap!" Sigaw ng mga bata. Nagtatalon sila sa tuwa dahil umuulan. Agad na inilabas ng mga nanay ang mga lalagyan ng tubig. Ang mga tatay ay pinainom ang mga hayop at nagsimulang magtanim. At ang mga bata ay naglaro sa ilalim ng ulan. Yehey! Makakaligo na ulit tayo! Habang si Araw ay nakatago sa likod ni Ulap, sabi ni Ulap, "Tingnan mo, Araw, masaya na ulit ang mga tao. Ang mga nanay ay nag-aalay pa ng mga lalagyan ng tubig para sa akin. Ang mga bata ay sumasayaw sa ulan para sa akin. At tignan mo, Araw, ang mga tatay ay masayang nagtatanim ng mga halaman." Nakita ni Araw ang lahat at siya ay napangiti. "Oo nga, Ulap," sabi niya. "Kailangan ka rin pala ng mga tao. Patawad sa mga nasabi ko noon." Ngumiti si Ulap at sinabing, "Ayos lang iyon, Araw. Ang mahalaga, natutunan din ng mga tao na kailangan din nila ako katulad mo." Matapos ang napakaraming ulan, unti-unting napuno ulit ang mga lawa, balon at ilog. Naisipan ni Ulap na sapat na iyon, kaya tinawag niya si Araw. "Araw, halika, sabay tayong magpakita sa mga tao." Lumabas si Araw mula sa likod ni Ulap at nagulat ang lahat sa kanilang nakita. "Inay, tignan mo po, napakakulay ng langit." Sigaw ng isang bata.
At ang kanilang nakita ay isang bahaghari, puno ng kulay at ganda. Napangiti ang lahat at ang mga puso nila ay napuno ng tuwa. Sabi ni Ulap, napakaganda pala kapag tayo ay nagkakasundo at nagtutulungan, Araw. Ngumiti si Araw. Tama ka, Ulap, mas maganda ang mundo kapag magkasama tayo. Simula noon, si Araw at Ulap ay laging nagtutulungan. Naiintindihan na nila ang kahalagahan ng bawat isa at tuwing matatapos ang ulan at sisilip si Araw, laging makikita ng mga tao ang bahaghari. Paalala ng pagkakaibigan, pagkakasundo at pagtutulungan. Kaya mga batang Pilipino, laging pahalagahan ang bawat isa, mga magulang, kapatid, kamag-anak at mga kaibigan. Dahil ang bawat isa ay may sariling halaga at ugaliin din nating matutong makipagtulungan sa ating kapwa at huwag makikipag-away upang maging kasing ganda, kasing saya at maging makulay ang ating buhay tulad ng bahaghari. Maraming salamat sa panunood at pakikinig, mga batang Pilipino. Ano, may natutunan naman ba kayo sa ating kwento? Mabuti naman kung ganoon. At kung nagustuhan ninyo ang ating kwento, huwag kalimutang mag-like at subscribe dito sa Batang Pilipino TV. I-share ninyo rin ito sa inyong mga kapatid o kaibigan para sila rin ay matuto ng magandang asal. Lagi nating tatandaan, mas masaya ang buhay kapag nagkakasundo at nagtutulungan. Katulad ni na Araw at Ulap na nakalikha ng isang napakamakulay na bahaghari. Hanggang sa muli, mga batang Pilipino. Paalam!